Good morning po. So, today is 5 a.m. So, this is my first day po since na-diagnose po tayo as Basedow's disease or Graves' disease. Maaga po ako natulog kagabi kasi po, yun nga po, bawal po yung ano, yung mapagod, bawal po yung as much as possible pag may time po, kailangan po magpahinga daw sabi ni doktor para yung puso ko hindi ma-stress. So, ito lamang po yung ating ano, morning routine. May pasok po ako ngayon. Pang-umaga po ako ngayon. So, yun. Magtsatsa lang tayo. So, yun, kagabi, maaga po ako natulog. Pero, kahit pa paano, at least nagbasa-basa po ako ng konti about sa Basedow's disease or Graves' disease. At medyo ano nga po siya, autoimmune po siya o saka ano siya, hereditary. Minsan namamana daw po. Or minsan stress din daw kasama. Tsaka lang po tayo ngayon. Pero sa family po namin, wala naman po may ganun eh. Kaya pala ano, malamig po rito sa Japan ano. Pero hindi po ako ganun yung masyadong nilalamig. Kaya ko po kahit walang heater. Yung pala, sa pag yun, tulad ko, may hyperthyroidism. Malakas po ako sa lamig. Mahina naman po yung katawan ko pag sa mainit. So, opposite po siya ng hypothyroid. Yung hypothyroid naman daw po, mahina sila sa lamig, tapos sa heat, malakas sila. So, sa case ko po, hyperthyroid, maano po ako ngayon, medyo immune po ako sa lamig na klima. Kaya po pala, hindi ko kailangan ng dambo or yung heater. Kasi yung normally pag ganitong winter sa Japan, naka-heater na po mga tao dito eh. Kasi nga po malamig, bumabagsak doon. Sa lugar ko po, bumabagsak ng 1 degrees, minus 2 degrees, ganun. Sa Yokohama. Pero ako po hindi pa. Ito, may nakaganto ako, pero kaya pa naman no eh. Hindi naman ano, hindi ako masyadong nilalamig. Yung pala, may kinalaman siya sa sakit ko. Dito po. Dito po siya sa thyroid. So, yun. Magti-tea lang po tayo saka magra-rice lang po ako ng konti. Ito po yung ating rice.
Yun. Ang ulam ko po ay ano eh, pusit. Nagluto po ako kagabi ng pusit bago matulog. Kain po. Ito, ang aking ulam. Nagisa po ako ng pusit. <laughs> Masarap po. Paborito ko to kasi ito yung madalas iluto ng nanay ko nung kami bata pa eh. Kasi yung nanay ko po ano, nagtitinda ng isda sa palengke. Kaya talagang lumaki po kami na isda yung kinakain namin. Masarap. Sarap po, pero biro. Pero hindi naman po ako makakain ng marami. Bawal. Kaya itong almusal ko, konti lang ho talaga. Kailangan ko kasing ano eh. Kailangan ko po kasing kumain. Kasi po ano eh, marami po akong iinuming gamot. Apat na klase. So yun. To be honest, medyo worried po ako sa sakit na na-discover sa akin kasi yung daughter ko po maliit pa po eh. Siyempre, lahat naman po tayo mga magulang. Gusto natin yung anak natin makasama pa natin ng mahaba. Mapalaki natin sila. Makita mo silang naging maayos ang buhay. Yun po. Eh, Kaya medyo worried po ako. Inisip ko rin po yung kagabi bago matulog. Pero still, kahit naman, syempre, na-diagnose tayo ng ganon at may mga complication nga, kailangan pa rin nating lumaban. Kasi, syempre, yung anak natin, yung pamilya natin, asawa ko, nandyan sila, umaasa para sa atin. Kaya tayo, kahit may sakit tayo, laban pa rin tayo. Pilitin natin maging malakas. Huwag natin pakita sa kanila na mahina tayo. You know, kita niyo po ba? Malamig, ano? Malamig ang klima, pero for me, hindi naman ganon. Kaya naman. Mag-slice tayo ng apple konti. Ito yung tira ko pa kahapon. Okay na tayo doon. Ito sa gamot. Ito, twice a day. Isa sa umaga, isa sa gabi. May instruction naman po. Kuha tayo dito ng isa. Isa. Tapos, ito, tig-isa sa umaga. Yun. Kuha rin tayo dito. Okay. Okay. Tapos eh, yung isa, one every 2 days. Ito po. Sa umaga rin po siya iniinom. So, kuha rin po tayo nitong isa. So, dapat pala ito may memo. Kung nakainom ako ngayon today, bukas kahit hindi, kailangan di ako magkamali dito.
Ito po. So, ito yung ating mga gamot. So, now I'm 40 years old. Kaya, siguro, talaga, ito pakita ko eh. I don't know kung kita, no? Ito po yung gamot. Bali, apat po siya. Ayan. So, yun. I hope na, ano, na gumaling po. Sabi naman po yung Basedow's disease, hindi naman po talaga siya maki-cure na o yung magagamot pa. Pero yung condition niya is masosuppress. Pwede daw po mapigilan. So, yun. Saka sabi po sa akin ng doktor kahapon, may possible na gumaling daw po yung heart rhythm pag na-treat po yung Basedow's disease ko. I hope na ano, hindi na ako kailangan i-catheter para ano, or pasukan ng tubo. Kasi sabi ni Doc, pag hindi raw po ako gumaling, kahit ano ba, tinreat po nila yung Basedow's disease ko at hindi po naayos yung heart rhythm ko, possible po ika-catheter daw po nila ako or papasukan po ako nila ng maliit na tubo from here, diretso po sa heart para po ma-correct yung heart rhythm. I hope hindi na po tayo dumating doon kasi syempre, gusto natin mabuhay pa rin ng ano, ng normal. Gusto natin mabuhay ng natural, walang ano, walang sakit. Kaya sana ano, pag na-treat po yung Basedow's disease ko, bumalik na po sa normal yung heartbeat ko. Yun lang po yung pinagpe-pray ko para po, syempre sa anak ko, para po sa pamilya ko yun. Kasi pag magkakasakit po, mahirap pong ano eh. Mahirap mabuhay. Magiging pasanin ka na ng pamilya mo. Especially on my case po, ako po yung provider sa family namin. Kaya ano, medyo malungkot po sa akin pag mangyayari po yun. So yun po, ayoko po maging emotional sa video na to. Pero gusto ko lang i-share talaga yung aking magiging journey dito sa sakit na to. So yan. Sana po lahat po tayo ay ligtas. Ingat po kayo. At alis na po ako, papasok na po kasi ako eh. Bye-bye po.